Hey guys, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, ika day 2 ng ating excavation dito sa ating project. So, update na lang natin ngayon kung ano na po yung naging accomplishment natin pa rin sa ating project. Okay, so dito naman sa ating project, so nakalimang excavation na tayo rito, na finish na. So ito guys, isa tapos na, isa, dalawa, ayan. And then, tatlo. So, tatlo. <clears throat> Apat. So, finish na yun guys. Apat. And then, lima. So, nakalimang ano na tayo, mga master. Nakalimang hukay na tayo rito na finish na. So, yung mga natitira pa natin, ayan. So, continuation pa rin tayo ng paghuhukay. So, may mga tiyempo talaga na yung hinuhukay natin is talagang matigas. So, tulad nito, ayan, malambot ngayon. Ngayon, isa matigas na yung kasunod nilang layer. Ano tayo, matigas?
Tigas.
Oh, batom na nga. So, adobe. Iba-iba rin. Ayan. More or less, mga 3 or 4 days ay sa matatapos na natin excavation dito. So, kasunod dito sa pagbabakal na. Then, huhulugan na natin na siya ng aparilya. Then, buhos na po. Okay? So, ito na guys, yung ating project natin dito. So, day 2, excavation, yung paghukay natin. Right? So, yun lang po muna.